Tayo ay nasa ikalawang bahagi na ng pagtalakay sa Aralin 1 na nakasentro naman sa mga disiplina na bumubuo sa agham panlipunan. Nariyan ang anthropology, economics, geography, history, linguistics, political science, psychology, sociology, at demography. Unahin natin ang antropolohiya o anthropology. Ito ay mula sa salitang Griyegong anthropos na ang ibig sabihin sa Filipino ay tao at logos na ang ibig sabihin ay pag-aaral o pananaliksik. Nakatuon ang antropolohiya sa pag-aaral ng iba't ibang panahon ng pag-iral upang maunawaan ang kompleksidad ng mga kultura o tinatawag sa Ingles na cultural complexity. Nakikita ang kompleksidad ng kultura gamit ang mas malawak na lente o pagtanaw ng mga salik na nakakaapekto sa pag-iral nito. Magandang halimbawa ang kultura ng trapiko, hindi lamang sa Pilipinas, maging sa iba't ibang panig ng mundo. Bakit nagkakaroon ng traffic? Okay? Kung mas palalawakin mo ang pagtanaw, hindi lang natin ikukulong ang dahilan ng problema sa batas trapiko o ang dahilan na mas marami ang bilang ng sakyan sa Pilipinas. Kung mas palalawakin natin ang lente ng pagtanaw, pwede rin nating bigyan ng pansin ang lawak o laki ng mga kalsada sa Pilipinas, ang dami ng mga lanes o kalsada, maging ang weather na siyang nakakaapekto rin dito. Yun ang konsepto ng kompleksidad ng mga kultura, ang mas malawak na lente ng pagtanaw. Maliban dyan, layunin din ng antropolohiya na alamin ang katangian ng tao at kultura batay sa kanyang kilos at paniniwala. Nakabatay ang kultura sa lipunan at dahil nagbabago ang lipunan, nagbabago rin ang kultura natin. At dito pinag-aaralan kung gaano katagal umiiral ang nasabing kultura gamit ang mga partikular na kagamitan, mga remnants kung tawagin gaya ng fossils at relics, upang mas maintindihan kung paano ang naging galaw ng kulturang ito sa isang tiyak na panahon ng lipunan. Dahil maaari itong magbigay ng pagpapaliwanag kung paano kumikilos o gumagalaw ang mga tao sa nasabing panahon. Ngayon, kung mas palalawakin natin ang pagtanaw sa antropolohiya, narito ang mga sumusunod na founding fathers o mga pundasyon na siyang nagbukas ng pagkilala sa disiplinang ito. Nariyan si Franz Boas na kinikilalang father of American Anthropology, Edward Tylor na siyang father of English Anthropology. Nariyan din si Oatley Bayer bilang father of Philippine Anthropology. Kung mapapansin, si Oatley Bayer ay hindi Pilipino. Isa siyang American anthropologist. Pero ang kanyang kontribusyon sa pag-aaral ng sinaunang Pilipino ay napakalaki.
Patunay dito ang wave migration theory. Kung pagbabatayan ng pag-aaral na ito, pinaliwanag ni Oatley Bayer na ang mga sinaunang tao sa Pilipinas ay nanggaling sa mga grupo mula sa Southeast Asia na nagkaroon ng migration o pandarayuhan sa Pilipinas sa pamamagitan ng tulay na bato. Okay? Isa pa rin yan sa patuloy na ginagamit na lunsaran sa pag-aaral ng kasaysayan ng Pilipinas. At syempre, si Charles Darwin na tinaguriang Father of Evolution. Sa kanya nagsimula ang konsepto ng survival of the fittest o sa Filipino, matira matibay, kung saan kailangan gamitin ng tao o hayop ang espasyo ng kanyang katawan upang matugunan ang kanyang pangangailangan at mabuhay sa mundo. Kay Charles Darwin din nanggaling ang pagbabago ng tao mula sa konsepto ng quadrupedalism na kung saan ginagamit ng tao ang apat na paa at ginagamit na paa ang kamay, no? Kaya kwadro apat, na naging bipedalism o dalawa na lang ang paa. Okay? Nandyan din ang konsepto ng mga Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapien at Homo sapiens sapiens o ang kasalukuyang kalagayan ng tao sa mundo. Okay? Sa kabuuan, may dalawang klasifikasyon ang antropolohiya. Nariyan ang American Anthropology at ang British Anthropology. Sa ngayon, ang pag-uusapan muna natin ay ang American Anthropology. At saklaw nito ang mga sumusunod na sangay. Nariyan ang antropolohiyang biyolohikal o tinatawag ding Biological Anthropology and Physical Anthropology. Ang focus naman ng antropolohiyang ito o sangay ng antropolohiyang ito ay ang mga usaping may buhay, gaya ng tao at hayop. Dito pinag-aaralan ang genetics, human biology, structures, gaya ng estruktura ng utak, bungo at buto ng tao at hayop, origin, at ang ancestors nito. Okay? Ang focus ng antropolohiyang biological ay mataya o ma-evaluate, no, kung ano ang mga pagbabagong naganap sa estruktura ng katawan ng isang partikular na species. Okay? So yun ang focus ng biological, mga usaping may buhay. Pag arkeolohiya naman, ang usapin naman na pinagtutuunan nito ay ang mga human remnants, gaya ng fossils o relics. Pag sinabing fossils o relics, ito ang mga labi o buto ng tao o hayop. Maliban dyan, pinagtutuunan din ng pansin ang mga artifacts, gaya ng mga materyales, no? Pinagbabatayan sa artifacts at mga fossils o relics kung gaano katagal nang umiiral ang kultura o ang uri ng pamumuhay sa lipunan.
Pangatlo, antropolohiyang pangkultura. Tinatawag din itong socio-cultural na antropolohiya kung saan ang focus naman ay patungkol sa mga gawi ng tao, gaya ng tradisyon, kinabibilangang pangkat etniko at lahi. At panghuli, ang antropolohiyang linguistiko na nakatuon naman sa pag-unlad ng wika sa lipunan. Okay? So dito naman, pinatutunayan na umaagapay ang wika sa mga pagbabago ng lipunan. Nagkakaroon ng wika dahil sa pagsasama-sama ng mga salita mula sa iba't ibang lahi, no? So magandang halimbawa dito ang konsepto ng pidgin at ng Creole. Kung babalikan sa komunikasyon, pinag-aralan nyo na ito, no? Ang pidgin na tinatawag na nobody's native language. Ito yung pansamantalang solusyon na ginagawa ng individual upang maunawaan ang ibang kausap na galing sa ibang lahi. Halimbawa nito ang Taglish at Engalog. Samantala, ang Creole naman ay ang pangmatagalang solusyon sa pakikipag-ugnayan sa magkaibang lahi. Ito yung kombinasyon ng dalawang magkaibang wika. Magandang halimbawa dito ang Chavacano ng Zamboanga na kung saan ay may kombinasyon ng wikang lokal at ng wikang banyaga, partikular ang Espanyol. Okay? Ngayon, mag-focus naman tayo sa pagtalakay ng economics. Ang economics naman ay galing sa salitang oikos, nang ibig sabihin ay bahay. Sa Ingles, household, no? At nomos na pumapatungkol naman sa pamamahala. Ang focus sa economics ay magkaroon ng pag-aaral sa produksyon, distribusyon at alokasyon ng mga likas na yaman upang matugunan ang pangangailangan, kagustuhan at demand ng tao. Tinutulungan tayo ng sangay o disiplina ng economics na magkaroon ng matalino at wastong pagpapasya o pamamahala sa ating pinagkukunang yaman na limitado lamang upang matugunan naman ang walang hanggang pangangailangan, kagustuhan at demand natin bilang tao. Okay? Kung pag-uusapan natin ang economics, siya ang tinaguriang ama nito. Walang iba kundi si Adam Smith, ang father o ama ng economics. Malaki ang naitulong ng kanyang aklat na pinamagatang An Inquiry into the Nature and Causes of the Wealth of Nations. Sa aklat na ito, ginamit ni Adam Smith na metapora ang invisible hand. Ang invisible hand ay simbolismo ng free market o malayang kalakalan na kung saan ang tao ay may kakayahang magtakda ng presyo sa kanyang mga ipinagbibili na labas sa kontrol ng gobyerno. No? Isa sa mga patunay dito ang pahayag ni Adam Smith.
Buyers and sellers are free to move without the intervention of the government. Okay? At patuloy itong pinaninindigan bilang batayan ng ekonomikal na kalagayan ng iba't ibang bansa. Siyempre, dahil limitado lamang ang ating pinagkukunang yaman, hindi maiiwasan na magkaroon ng scarcity o kakapusan pagdating dito. Okay? Narito naman ang mga iba't ibang dahilan o salik na nakakaapekto kung bakit nagkakaroon ng scarcity o kakapusan. Una, ang population growth o ang mabilis na paglobo ng populasyon. Kapag bumibilis ang paglobo ng populasyon, bumabagal naman ang produksyon. Bagay na pinatotohanan sa Malthusian theory ni Thomas Malthus. At syempre, kapag lumaki ang populasyon, maapektuhan nito ang oportunidad ng trabaho. Liliit ang bilang ng oportunidad sa trabaho. At dahil dito, may mga pagkakataon na ang pinag-aralan mo ay malayo sa trabahong mayroon ka sa kasalukuyan. Naapektuhan din ng teknolohiya o machinery, no? May sapat na bilang, may sapat na presensya ng makina at ng mga kagamitang teknikal. Pero may kakulangan sa impormasyon kung paano ito gamitin. Kaya hindi nagkakaroon ng maayos na produksyon ng gamit nito. At pang-apat, ang inflation, no? Kung mababa ang produksyon, nagkakaroon ng mataas na pagpapataw ng presyo ng mga bilihin o ang tinatawag na inflation. Lahat ng yan ay nakakaapekto sa scarcity o kakapusan sa mundo ng economics. Ngayon, ituloy naman natin sa heografiya o tinatawag sa Ingles na geography. Nagsimula naman ito sa wikang Griego na geo, nang ibig sabihin ay daigdig, at graphien, nang ibig sabihin ay paglalarawan o pagsusulat. Ang focus ng heograpiya ay mapag-aralan ang pisikal na katangian ng mundo, gaya ng klima at vegetation. Lahat ng mga ito kasi ay nakakaapekto sa paraan ng pamumuhay ng tao. Inuunawa natin sa heograpiya ang pinagmulang lugar ng isang tao upang maunawaan natin kung bakit ganito ang paraan ng kanyang pamumuhay. Dahil ang lugar na kinabibilangan niya ay may malaking epekto sa kung ano ang kanyang trabaho at ang kanyang resources, kung saan niya kinukuha ang kanyang mga pangangailangan, ang mga kagustuhan at demand. Malaki ang naitutulong ng heograpiya sa kasaysayan dahil heograpiya ang nagsisilbing battleground kung saan nagaganap ang mga iba't ibang pangyayari sa ating kasaysayan. Okay? Kung pag-uusapan ito, hindi mawawala ang katauhan ni Eratosthenes, ang father of geography.
Si Eratosthenes ang isa sa mga dalubhasa na nagbukas sa pag-aaral ng circumference ng daigdig, no, o ng mundo. Siya rin ang nag-aral sa nagtaya o nag-evaluate sa layo o distansya ng mundo sa araw. Sa kanya rin nanggaling ang konsepto ng latitude at longitude na isa sa mga pinagbabatayan natin kapag pinag-aaralan ang mapa ng isang partikular na lugar. Ngayon, ipagpatuloy naman natin sa kasaysayan o history. Kung pag-uusapan natin ang kasaysayan o history, no? Pagbabatayan muna natin ang etimolohiya nito, partikular ang salitang historia, nang ibig sabihin ay inquiry na may pagpapakahulugang pananaliksik o pag-aaral. Nagiging mayaman ang bukal ng kasaysayan dahil sa dami ng mga pag-aaral at pananaliksik ng mga pangyayari na hindi lamang naganap sa kasaysayan o hindi lamang naganap sa nakaraan, pati na rin sa kasalukuyan upang magkaroon ng paghahanda sa hinaharap. Yun ang konsepto ng kasaysayan. Pinag-aaralan natin ang magkakarugtong na panahon dahil hindi natin mauunawaan ang kasalukuyan kung hindi natin pinag-aaralan ang nakaraan at hindi tayo maihahanda ng mga ito sa hinaharap. Kung pag-uusapan natin ang kasaysayan, hindi mawawala ang katauhan ni Herodotus, no? Si Herodotus ang itinuturing na father of history dahil sa kanyang mausisang pag-iisip at dahil sa kanyang kasipagan sa pagtatala ng mga pangyayari, nagkaroon siya ng ambag sa mundo, no? Isa dito ang naganap na digmaan sa pagitan ng mga Griego at ng mga Persyano, no? Nagkaroon din ng malalimang pag-aaral sa lipunan ng mga Griego dahil sa kanyang mga naitalang datos at impormasyon. Kaya siya tinagurian o binansagang father of history. Ngayon, ituloy naman natin sa linguistika o linguistics. Ito naman ay nakatuon sa pag-aaral kaugnay sa pag-unlad ng mga wika sa lipunan, no? Gaya ng binanggit ko kanina, wika ang nagsisilbing behikulo upang tumakbo ang lipunan dahil dito nakikipag-communicate o bumubuo ng ugnayan ng tao. Kaya napakahalagang punto na pag-aralan ito. Ang focus ng linguistics ay tungkol sa sistema na bumubuo sa wika, ang kasaysayan nito, estruktura at mga variety ng wika. So pag sinabi nating variety ng wika, papasok dyan ang idiolect, ecolect, ethnolect, dialect, at iba pa. Ngayon, kung sistemang pag-uusapan, pwede nating pagbatayan ang punto de vista ni Henry Gleason kaugnay sa pagpapakahulugan ng wika, no, na ang wika ay masistemang balangkas ng sinasalitang tunog na pinipili at sinasaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng tao sa lipunang kanyang ginagalawan. At dahil ang wika ay masistema, dumadaan ito sa proseso. Patunay ang nakikita ninyo ngayon, no? Ang balangkas ng wika. Nariyan ang ponema o ang makahulugang tunog na pinagmumulan ng wika.
No? Ang ponolohiya ang nagsisilbing larangan na siyang nag-aaral ng ponema. Kapag ang mga makahulugang tunog ay pinagsama-sama natin, nakalilikha tayo ng salita na pwedeng maging panlapi o salitang ugat. Ang makabuluhang pag-aaral naman ng morfema ay tinatawag na morpolohiya. Kapag ang mga salitang ito ay pinagsama-sama, nakalilikha tayo ng pangungusap na dapat ay may iisang diwa. Sa ibang salita, ang pangungusap ay tinatawag namang syntax. At syntaxis naman ang sistematikong pag-aaral ng mga pangungusap. Ang mga pangungusap, kapag binigyan natin ng pagpapakahulugan, ginagamit natin ang semantics o ang semantika. Ito ang kabuuang tanaw sa pag-aaral ng wika bilang bahagi ng linguistics. Siyempre, hindi rin mawawala ang agham pampolitika o ang political science. Ang salitang political science ay mula sa salitang polis. Ang polis ay pumapatungkol sa isang partikular na lugar sa Griego, no? Ito ang itinuturing na city market, no? Kung saan ang mga batas ay ibinababa sa isang partikular na komunidad. At sire, nang ibig sabihin ay pag-aaral, no? O science. So dito naman pinag-uusapan ang batas o law, pamahalaan, government, at pamamahala, governance, na nakakaapekto sa pamumuhay ng isang lipunan. So iniikutan ng political science ang state, politics, power, law, at ideology o ideolohiya ng gobyerno. Kung politics ang pag-uusapan, ito ay pumapatungkol sa proseso ng paggamit ng kapangyarihan ng gobyerno. Pasok dito ang mga mahalagang elemento ng politika gaya ng rule, authority, influence, at power. Siyempre, ang power naman na nagsisilbing responsibilidad o pamamaraan ng namamahala para pasunurin ang kanyang nasasakupan. Gobyerno naman ang siyang otoridad na naglalaan ng sistema kung paano niya pamamahalaan ang kanyang nasasakupan. Ito mga pangunahin o batayang konsepto na bumubuo sa political science. Kaya kung pag-uusapan natin ang batas, pamamahala, gobyerno, nariyan ang agham pampolitika o political science. Siyempre, kung pag-uusapan ito, nariyan ang mga founding fathers of political science, gaya ni Aristotle, father of ancient political science, at si Niccolo Machiavelli, father of modern political science. Ang psikolohiya o psychology ay bahagi rin ng mga disiplina sa agham panlipunan. Hango ito sa salitang psych, nang ibig sabihin ay kaluluwa o buhay, ology nang ibig sabihin ay pag-aaral o pananaliksik. Dito ay nagkakaroon ng pagtataya o ebaluasyon kaugnay sa kilos, pag-iisip at gawi ng tao. Hindi lamang nakakulong ang psychology sa mental health o tinatawag nating kalusugang, tinatawag nating mental o pangkaisipang kalusugan, no? Kailangan binibigyang pansin din natin ang halaga ng mental health sa kung paano ito nakakaapekto sa pangkalahatang kalusugan ng tao. So may holistikong ugnayan ang mental health sa kung paano tayo kumikilos, kung paano tayo gumaganap sa ating mga pang-araw-araw na gawain, at nagbibigay din ito ng definisyon sa ating personalidad bilang isang tao, no? So lumalabas din ang psychology sa mga external na salik sa kung paano naaapektuhan ang ating kilos, pag-iisip at gawi. Malaki ang naituturo ng psychology para maunawaan kung bakit ganito ang kinikilos, kung bakit ganito ang galaw at paraan ng pag-iisip ng tao na kabilang sa lipunan. Okay? Narito naman ang mga itinuturing na ama, no, na nasa likod ng pag-aaral ng psikolohiya. Si Wilhelm Wundt, na tinaguriang father of modern psychology, William James, father of American psychology, at si Sigmund Freud na tinaguriang father of psychoanalysis. Sa mga susunod na pag-aaral, gaya ng mga dulog o approaches, no, na gagamitin natin sa agham panlipunan, pagbabatayan natin ang psychoanalysis ni Sigmund Freud. Ngayon, palawakin pa natin sa sosyolohiya naman o sociology, no? Ito naman ay hangos salitang socius ng ibig sabihin ay kahalubilo at logos ng ibig sabihin naman ay agham. Kaya nga ito tinagurian bilang agham ng pakikihalubilo dahil sa sosyolohiya, pinag-aaralan natin ang koneksyon o ugnayan ng mga gawi o kilos ng tao sa isa't isa. Okay? So dito sinasagot natin ang theoretical na tanong na ano ba ang lipunan at paano ito gumagalaw. Kailangan nating ihiwalay ang ating individual na koneksyon sa lipunan para mas maintindihan natin at walang pasok ng bias ang pag-aaral natin sa lipunan. Okay? So nagkakaroon tayo ng mas malawak na pagtanaw sa lipunan kung saan ay lumalabas tayo bilang bahagi nito. Sa ganitong paraan, mas ganap nating naiintindihan ang mga sistemang pumapaloob sa lipunan. Siyempre, nariyan si Auguste Comte, father of sociology, Emile Durkheim, siya ang nagpaliwanag na ang lipunan ay nagbabago, Harriet Martineau, first female sociologist. At panghuli, ang demografiya o demography. Ito naman ay hangos salitang demos ng ibig sabihin ay tao at grafiko ng ibig sabihin naman ay chart o graph. Ito ay naglalaan ng numerical o statistical na datos na siyang nagpapakita ng katangian ng populasyon. Ang populasyon ay pumapatungkol sa birth, death at migration.
Okay? Bilang ng mga naipapanganak, namamatay at nandarayuhan. So dito minomonitor o nagkakaroon ng pagtataya sa laki at dami, pag-unlad, pagbabaha-bahagi, at ang bisa nito sa kalagayang panlipunan at pangkabuhayan. Kung pagbabatayan natin ang pananaliksik o pag-aaral, malaking tulong ang demograpiya upang maging referensya na magpapaunawa sa atin sa kwantitatibong katangian ng lipunan. Okay? At syempre, hindi mawawala si Thomas Malthus, ang kanyang Malthusian Theory, kung saan pinaliwanag niya na ang mabilis na paglobo ng populasyon ay nakakaapekto sa mabagal na produksyon ng ating pinagkukunang yaman. Okay? Sa kabuuan, kung ilalagom natin, napakalaking tulong ng mga disiplinang ito upang mas maintindihan natin ang agham panlipunan. Kasi nagkakaroon tayo ng lente. Ginagamit natin ang isang angkop na lente upang tignan ng isang sistema. So pwede nating ituring na metapora dito ang telescope. Di ba pag gumagamit tayo ng telescope, mas nazozoom natin kung ano yung mas kailangan lamang nating tignan. Ganon din sa disiplina. Kung pag-aaralan natin ang lipunan, masyadong malawak ito. Pero mas magiging mabusisi tayo kung gagamit tayo ng disiplina. No? Ang disiplinang ito ang siyang magbibigay ng focus ng pagsusuri, mas magpapalalim sa pag-unawa sa galaw ng ating lipunan, hindi lamang sa internal, maging sa external na salik nito. Dito ko nawawakasan ang pagtalakay natin para sa mga disiplina ng agham panlipunan. Hangad ko na naunawaan mo ang ating pagtalakay at inaasahan ko sa mga susunod nating pagkikita ay bukas pa rin ang iyong interes sa pagkatuto. Maraming salamat sa iyong pakikinig.